May relasyon ba ang M M F F twenty twenty Best Actress na si Charlie Dizon sa award-winning actor na si Carlo Aquino? Ito ang duda ng maraming followers ni Charlie dahil sa in-upload niyang dinner pictures nila ng mga kaibigan sa showbiz, kabilang na si Belle Mariano. Makikita sa mga larawan na magkatabi sina Charlie at Carlo. Nakadekwatro si Charlie habang ang kamay ng aktor ay nakahawak sa kanyang hita. Medyo nakahawak naman si Charlie sa braso ni Carlo Aquino. Tila may pahiwatig namang may alam ang singer-T V host na si Jolina Magdangal sa kanyang komento. Sabi niya, ayon na. Smiling emojis, smiling face with heart-shaped eyes emojis naman ang komento ni Dimples Romana. Sabi naman ni Belle, love you. Pati ang netizens ay nagulat din sa kaswitan nina Charlie at Carlo sa larawan. Magkatambal sina Charlie at Carlo sa pelikula ng A B S C B N Films na Love on a Budget na ipapalabas sa twenty twenty-three. Samantala, unang bahagi ng taong twenty twenty ay nakumpirmang naghiwalay na si Carlo at ang dating partner nitong si Trina Candaza. Mayroon silang isang anak, ang two-year-old na si Mithi. Samantala, tanong ng mga netizens, are Joshua Garcia and Bella Racelis in Japan together? Malaking palaisipan ngayon sa mga netizen kung magkasama nga ba sa bakasyon ang kapamilya actor na si Joshua Garcia at YouTube vlogger na si Bella Racelis. Tuy matapos maispatan ang rumored couple na nagbabakasyon sa Japan. Sa kanilang magkahiwalay na Instagram posts nitong Miyerkules, December twenty-eight, twenty twenty-two, halos magkasunod nilang ibinahagi ang kanilang mga larawang kuha sa Japan. Maliban dito, laman din ng kanilang Instagram stories ang pamamasyal nila ngunit walang direktang kumpirmasyon kung magkasama nga ba sila. Unang nagpost si Bella ng kanyang mga larawan na nasa Shibuya, Tokyo sa Japan. May simpleng caption itong Japanese character ngunit kung ita-translate sa English ay, "Good afternoon." Makalipas lamang ang dalawang oras ay si Joshua naman ang nagpost sa kanyang Instagram account. Mababasa sa kanyang caption, "A day in Tokyo, Japan flag emoji." Dahil dito, mas naintriga ang kanilang fans na baka nga magkasama sila. Sa comments section ng post ni Joshua ay bumuhos ang mga tanong ng kanyang tagahanga. Narito ang mga komento ng mga netizens.
Nagsimula ang espekulasyon tungkol sa espesyal na relasyon nina Joshua at Bella nang makita silang magkasama sa isang party sa Bonifacio Global City sa Taguig. Palaisipan din sa kanilang fans ang madalas na pagpapalitan nila ng komento sa Instagram. Kasunod nito, itinampok din ng kapamilya actor si Bella sa kanyang photography Instagram account. October two, twenty twenty-two nang muli silang maispetang magka-holding hands habang naglalakad sa isang mall. October seven, twenty twenty-two, ay muling umugang ang mga haka-hakang baka nga raw sila na, nang i-post ni Bella ang mga litrato ni Joshua para batiin ito sa kanyang ika twenty-five na kaarawan. Kaya hindi maiwasan ng mga netizens ang magtanong kung sila na ba. Sa ngayon hindi pa rin umaamin si Joshua kung meron na ba itong kasintahan o wala pa. Ikaw, ano sa tingin mo? Sila na ba ni Bella?
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!